Hi guys! So ngayon, dito na tayo ngayon sa bahay ng nag-isang queen. Ayan po si Tita Bot. Ayan po.
Yes.
So by the way, bago muna kami mag-start, mamaya po ay magbigay po kami ng isang taong manalo sa live mamaya ni Delicious Bobot Guam. At syempre, ito yung lulutuin natin guys kasi si Tito ay wala pa siya. So, ito yung uulamin natin for today.
Anong gagawin mo dyan?
So, ano gagawin natin, Tita?
Prito? Ah, paksiw? Ay, masarap yun.
Paksiw at saka Sinigang.
Sinigang.
Ipakita
Ay, wow.
Paksiw at sinigang po yung
Tapos ito, adobo na native na manok.
Ay, wow!
Wow! Adobo na native na manok. Kasi doon kasi sa Amerika is wala masyadong meron Walang native na manok.
Wala. Walang Native na manok doon. Karsla, ay yung ano, yung stewing chicken.
So ngayon, lilinisin muna natin.
Parang ang dami.
Ang dami yan. Ang dami lulutuin natin.
Hindi, hayaan mo na.
Ay, nako, tita, my God, nang malalakas tayo kumain.
So kami po yung magluluto ni Tita Bot. Kasi si Tito James ay wala pa. Kinuha pa yung mga mga damit Namin lahat.
Damit natin.
Sa sasakyan.
Nagpalaba na rin kami ng damit niyo.
At nagpalaba na rin kami ng mga damit. Kasi wala na kaming panty. So ayan na ha, so ilalagay muna natin itong isda. I-arrange natin. So i-arrange muna natin yung isda, guys. Makita mo pa paano mag-arrange. I-arrange muna natin para mas pantay yung luto. Di ba? So ayun na, arrange na po.
Lalagyan mamaya na.
Lalagyan na lang to siya ng sibuyas at mga ingredients.
Correct, suka. Wow, sarap.
At si Tita Bot naman ay gagawa siya ng... Oh, yan naman ay
Amin. Nalinis ang amin na.
Ayan naman, si Tita Bot naman ay gagawa siya ng Ang sarap ng isda, di ba?
Sarap, dami na
Ito yung ano, ito yung the best na ulam talaga pag isda. At lalong-lalo na yung mga isda na ganitong mga klaseng isda ay sobrang sarap talaga. Masarap siya tingnan. <laughs> Kasi mahirap siya bilhin kasi sobrang mahal.
Mahal.
Di ba? So ito, si Tita Bot kasi, namiss talaga niyang kumain ng ganitong klaseng isda. Kaya bumili talaga siya ng bonggang-bongga. Hindi na niya tinipid yung sarili niya. Binili talaga niya ng bonggang-bongga.
Basta pagkain, kahit ako, pag pagkain, ayoko tipirin.
Oo. Kaya nga, mas ano talaga.
Kung gusto mo kumain ng masarap, gumastos ka.
Correct. Anong klaseng isda to, Tita?
Ah,
Tinigi.
Dinorado ba yun?
Ginorado? Parang first time ko nakita isda to, talakitok.
Hindi, talakitok yan.
Hindi ko alam, si Tito mo nakakaalam. Ako eh, basta ulam lang ng ulam. Hindi naman ako chef.
Oo, si Tito kasi Si Tito James kasi chef siya, kaya ano niya.
Bakit walang tubig man ang indang? Pakipatay mo di dan mo di restroom.
Di ba?
Di restroom, papatay mo yung tubig.
So dito naman tayo, tanggalin ka muna kang dito kang, ipakita mo kang. Ayan. So ito naman ay mag-a-adobo kami ng Bisayang.
Ay, naku, ang sarap ng Jella.
Native chicken, kumbaga.
For sure. Isang rice cooker,
Ang luluto natin is native chicken is 10 kilo po ito. 10 kilo at yung isda naman isa na gagawing sinigang ay 7 kilo at yung isda naman na gagawin nating paksiw, sapsap ay 2 kilo po yun at kalahati. So di ba ang daming ulam?
Yaw mo di rice traces.
Maubos kaya na.
Bayot.
Maubos kaya natin. Ang tanong,
Maubos ang paksiw. Mas, habang tumatagal ang paksiw, mas masarap.
Sa'yo, Kang. Maubos kaya natin, Kang?
Yung paksiw, no worries kasi habang tumatagal, hindi naman yan nasisira.
Oo.
Yung adobo namang adobong Bisayang manok, habang tumatagal,
Di ba marunong ka magluto ng adobo? Ikaw na magluto ng adobo, Kang. Masarap ka magluto ng adobo.
Oo, pero palambutin mo na yan kasi ang tigas niyan. Tapos itong isda na sinigang, dapat ito una maubos kasi masisira yan. Pero sa paksiw at manok, no worries.
So tita, si ano na magluto dito si ano sa sini? Masarap si baka magluto sa adobo.
Takot ako, Ha, kasi takot ako kasi baka hindi magustuhan yung lasa. Kasi Tito James pa naman.
Kaya nga.
Ayoko kuan magluto dahil kasi my God. Ikaw na, Alpha Rice
Ay, paksiw lang ako, paksiw lang ako yung sinabi ko. Ayun, hindi ako nagsabi na ano, magluluto ako ng ganito, ganito.
Alpha Rice
Kasi baka hindi magustuhan ni Tito James. Ayan guys, naka-arrange na po siya.
Hintayin na lang natin yung
Tingnan lang natin yung ano, yung mga ingredients dito. Ayan guys, yung ulam namin paksiw at sinigang na isda.
Sinigang.
Ayan, dito na kami sa bahay ni Tita Bot. Kakain muna tayo. Guys, kakain na kami guys. Ayan. So kakain muna kami sa aming lunch. So magpapahinga muna kami dito hanggang bukas at bukas ay babiyahe na naman kami ulit. Sasabak na naman kami sa <laughs> lakad.
Mag-ipon muna ng energy.
Oh, mag-ipon muna kami ng energy. Ayan. So thank you so much, Tita Bot. Ayan, may paksiw, may kanin, at may ulam kami. Masarap ba, Kang? Yung menu natin ngayon. Paano kumain?
Masarap kasi isda.
Kaya nga. Kain, guys.
Di Biyernes, nagiwaras da sa Sangarigo. Adi ngay, Apan mo alaan jay gimnasyo.
Ganda.
Ada kita nga pilapan. Anda nikan. Gadya nga ya. Tapos duwa kami ni Manang Biti, ni Manang Biti, awan nagan na kano.
Ikaw ang nagan na.
So, ayan na guys, si Tito James may magluluto.
Ang nakasanayan, una, bawang.
Ah, yan talaga yung nakasanayan una. Bakit may ano, kuya, ay dito may bawang? Oh, ano nga yun? Ginger.
Yes.
Ah, luya. Ang dami, oh.
The more na marami, the more masarap.
The more na maraming mga ganito, mga rekados, masarap talaga. Mas masarap. Ah, ganun ka pala magluto? Yung maraming mga ano, rekado.
Oo, masarap.
Kaya pala.
Mga
Nyay karamihan ita na eh.
Hugasan mo dito.
Ayan guys, magluluto po kami ng adobong native chicken. Adobo, adobo ba?
Hindi. Ginataan.
Ginataang.
Manok na may labong.
Ah, ginataang manok na may dabong. Ayan guys, no, magluluto kami ng ginataang manok na may dabong. At dito naman mga mamshi, so ito yung ano natin, native chicken po natin. Ayan. So ilalagay na po ni Tito J. Saan yung gata? Ayan.
Sa five-star hotel eh.
Chef sa?
Five-star hotel sa Guam.
Ah.
Mega.
Sa hindi po nakakaalam, si Tito James po ay chef po sa, ano mo?
Guam.
Sa Guam. Siya po ay chef talaga sa Guam. So, matry na po natin yung kanyang masarap na luto dito sa Pilipinas.
Dati sa Sheraton Hotel siya.
Sa?
Sheraton Hotel.
Sheraton Hotel.
Oo.
Ah, so ano pala si Tito James? Chef na talaga.
Chef talaga.
Chef talaga si Tito James. Ayan guys, ang sarap.
Chef talaga.
So ayan na mga ma'am. So sinishake na po yung ating menu.
Sa mga
Yung native chicken. Sa mga hindi nakakaalam, si Tito James ay chef Sa five-star hotel po sa Guam.
sa five-star hotel.
Hinalo-halo muna.
At ako makinig papuspos mo kumanatan.
Lagyan ng
So ayan, ilagay na po yung asin para mas
lumasa.
Lumasa siya. So tatakpan muna natin ha. Tatakpan muna natin. So titingnan muna natin kung masarap na ba. Kailangan mo lang palambutin, di ba?
Ayan. Siyempre, mga ma'am, ilalagay na po yung dabong. Oh, ayan po yung dabong natin ha, na pinaano mo kanina, pinalambot.
Nilaga ng matagal.
Mm-hmm.
Well, ugasan.
So, ayan na guys.
So, takpan muna natin.
Takpan muna natin. So, ayan na guys. So, nilagay na po yung gata. Ayan po yung resulta ng kanyang pagluluto. Sarap. Ilagay pa itong sili. Ayan guys, ilagay pa po yung sili. Ang sarap po. Diba? Ang sarap tingnan. Ayan na guys, ang sarap. Okay, kakain na tayo mamaya guys.